Naranasan mo na ba na hindi kumain sa loob ng 24 oras? Ako, simula sa oras na to, wala akong kakainin na kahit na ano sa loob ng 24 oras. Ano nga ba ang epekto sa katawan natin kapag hindi tayo kumain sa loob ng 24 oras? At tanging tubig lang ang magiging laman ng ating tiyan.
Good morning guys! Today is the day and 7 na ng umaga. Ngayon natin to sisimulan tong challenge na ito and ito yung timer natin in 3, 2, 1. 24 hours na walang kain. Let's go!
Bago ko simulan ng araw na ito, nagpa-BP muna ako at nagtanong, kakayanin ba ng tao na walang kain sa loob ng 24 oras? At ano ang mangyayari? Sabi ni ate, kakayanin naman. Sabi ko naman, sige po, gagawin ko na. Sabi naman ni ate, manghihina lang yung katawan mo pero may magandang epekto rin to sa katawan natin. Alam nyo ba yung mga sinaunang tao, nakaranas rin sila before pa ng long periods ng fasting. Bakit? Wala pa naman kasing invention ng ref noong araw eh. At sabi sa internet, karamihan sa mga tao kaya mag-fasting ng 5 to 10 days nang hindi nagkakaproblema. Ang lupit, di ba? Kaya pagkatapos magpa-BP at alamin kung kaya nga ba ng katawan ko, nagpakondisyon muna ako ng katawan. Pinakiramdaman ko lahat-lahat. Pero yung iniisip ko talaga dito is yung kinain ko kagabi. Bago ko kasi simulan tong challenge na ito, kumain ako ng marami kagabi. Busog talaga. Nag-stretching at exercise na rin ako.
So ayun guys, katatapos ko lang mag-exercise and ngayon, since bawal ako kumain, meron akong baon dito ng tubig. Tubig na malaki. Inom muna tayo ng tubig. So ayun guys, pupunta tayo ngayon sa SM and isasama natin yung mga kaibigan natin para pakainin sila.
Tama! Nag-invite ako ng mga kaibigan ko para yayain kumain at para inggitin na rin ako kung ano man yung kakainin nila. Inorderan ko na agad sila tapos naghintay na ihatid sa table namin.
So ayun guys, nandito kami ngayon sa Chooks to Go. Ang pinakamalupit.
Talaga?
Boss, okay ba sa'yo?
Na?
Kayo lang kakain.
Oh, sino ka ba?
At nung nagdadatingan na, mukhang mali. Natakam ako sobra sa mga in-order nila at dito na ako nakaramdam ng gutom. Para maiwasang tumikim, lumayo ako sa table nila at sa malayo ko na lang sila pinanood habang sarap na sarap sa kinakain nila. Pagkatapos kumain, nag-uwian na agad kami. Medyo napagod din ako dun eh.
So ayun guys, kauwi ko lang galing SM and ayun, nakapag-promote tayo ng Samsung. So mapapanood nyo yun sa last video ko. Tapos na rin kumain yung mga kaibigan ko and meron akong isang nakalimutan kanina na dalhin sa SM. And ano yun? Eto. Ang tubig. Sobrang uhaw na ako, sa totoo lang. Ang sarap. So ayun guys, magpapahinga muna ako kasi mamaya may basketball kami. Medyo nakakaramdam na ako ng gutom pero kaya pa naman. Siguro dahil pinaghandaan ko tong araw na to, itong challenge na to, kaya medyo okay-okay pa ako. So ayun.
Papahinga muna ako, matutulog muna ako saglit and see you later in 3, 2, 1.
<clears throat> Nagising ako sa tawag ng kaibigan ko. May basketball daw kami ngayon, alas 7. And ang oras natin ngayon, 7:15 na. Nakaidlip ako kahit papano guys. Punta tayo doon, bihis lang ako. Basketball tayo kahit wala tayong kain.
Sige, pakita mo kung sino ka.
Pagkatapos mag-basketball, wala na akong maisip na trip. Medyo nagugutom na rin kasi talaga ako. Para lumipas ang oras, nagpagupit muna ako. Ilang oras na lang rin naman, matatapos na tong challenge na ito. Para maganda yung buhok natin pag natapos tong challenge na ito. Ang haba na sobra eh. At nagulat ako, sisimulan pa lang ang paggugupit. Nasa bahay na ako. Nagko-computer, nag-e-edit at bagong gupit na. Grabing transition yan ha. Kaya mag-subscribe ka na. 100k subs this year. Let's go!
So ayun guys, nakauwi na ako, nakaligo na rin ako. So ang oras natin ngayon, 12:21. 12:21 na ng gabi and hindi ako makatulog. Since hindi ako makatulog, mag-e-edit muna tayo and maya-maya magpapahinga na rin ako. Ilang oras na lang matatapos na yung challenge natin. So gigising ako ng maaga kasi gusto kong kumain ng almusal. Namimiss ko ng ngumuya. Nakakaramdam na rin ako ng panghihina. Buti na lang gabi na. Nag-basketball pa kami. So ayun, doble. Nakakaramdam ako ngayon ng gutom, pagod, pero hindi pa ako inaantok.
Pagkatapos mag-edit, tulog talaga ang panglaban ko sa tumutunog kong sikmura. Nagugutom na ako sobra.
So ayun guys, matutulog na tayo. Medyo inaantok na ako and ipapahinga ko na rin muna to ngayon. And bukas, maaga tayong gigising kasi
Kinabukasan, sobrang tahimik ng paligid. Hindi ako sanay magising ng ganitong oras. Lagi akong puyat kaka-edit eh. Wala na akong energy. Nagugutom na ako sobra.
5, sakto.
Maya-maya na rin tumutunog ang tiyan ko. Kaya hinintay ko na lang muna matapos ang timer natin. Puro tubig lang ako ng tubig. At alam nyo ba, sobrang daming benepisyo sa katawan natin ang pag-inom ng tubig. Masasearch nyo yan sa Google. Kaya ikaw, don't forget, drink your water, be.
Drink your water. Drink your water, B.
So ayun guys, 15 seconds na lang. Di ko alam kita dito. Ito kita ba dito? 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. So ayun guys, tapos na ang ating challenge. Tapos na ang ating challenge na no eat for 24 hours.